Martes ang coding ng sasakyan ng 60 anyos na si Tatay Ray. Diskarte niya, lumalabas bago alas 7 ng umaga o pagkaraan ng alas 7 ng gabi.
Pwede naman kasing i-schedule yan. Knowing that the zoning code starts from 7 p.m., 7 a.m. to 7 p.m. So after those time, after 7 p.m., pwede ka na bumili eh. Pwede ka na mag-transact eh. Or earlier than 7 a.m.
Kaya malaking bagay para sa kanya ang pagkakapasa sa konseho ng exemption ng mga gaya niyang senior citizen sa coding.
Lalo na, aside from that, ano, sa numbers coding, maganda na yung project ng gobyerno ng ano, yung free, libreng ano, libreng parada, pag-park ng mga senior citizen. Magandang kombinasyon yun eh.
Ketdi no mabenifitan dagitoy da lalaki, babakot, apay ketdi nga haan nga, ngem no panggep lang idiay kuana daytoy, ay ba, ti tema na nga talaga daytoy nga kua, ikikuayo.
Maraming nag-suggest na include natin ang mga PWD. Eh, sabi namin, pag-aralan muna natin kasi very broad ang PWD at siyempre, may taga-DOTC naman kanina, sabi nila na kung yung mga drivers na nakita natin na kaya niya, di binibigyan natin ng lisensya. Okay rin yon na idagdag, sabi niya. Pero yung mga iba, hindi sila qualified to drive.
Pero para sa taxi driver na si Jasper, hindi ito patas para sa mga kagaya niyang naghahanap buhay.
Kasi sa boundary ko, 1.8, tapos krudo pa, mababawasan pa 500.
Dapat daw kasi sila ang mabigyan ng exemption.
Sabi namin, we can direct that to the discretion of the BCPO na Traffic Management Group kung kaya nila na i-accommodate yung request nyo. Kasi kung nagkasabay-sabay naman lahat, di magkakaroon tayo ng traffic problem. So, you just communicate with them and they will be the one to decide.
Kinababahala naman ito ng ilan sa mga nagpapatupad ng ordinansa gaya ng Public Order and Safety Division. Maaari raw kasi itong maabuso. Pero depensa naman ni Councilor Jose Molintas dito,
Kung sinabi nila na papunta kami, senior citizen, papunta kami sa hospital, let's give it to them. Kasi we do not know life and death yung kanilang sitwasyon. Pwede rin naman dalhin ng ID, di ba? Eh kung wala raw ID, sabi namin is you give the benefit of the doubt na ang sinasabi niya ay totoo, kaysa naman you are going to cause his death or, you know, whatever negative things that can happen.
Wala din daw itong epekto sa daloy ng trapiko, lalo pa't 5% lamang ng mga motorista ang mga senior citizens. Samantala, tanging pirma na lamang ni Mayor Benjamin Magalong ang aantayin para tuluyan na itong maging isang ordinansa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.